For this video, magpakain tayo sa tatlong aso, guys. Yan, gagawa na ko lang kuan, guys. Lagay ko sa yung pagkain nila. Ito ulam nila, guys. Adobong manok. Pero yung may-ari, kuan na bulad ra, guys. <laughs> Ganina, guys. Bulad lang may-ari, guys. Pero yung aso, adobong manok. Yan. Adobong manok talaga, guys. Dilit. Lechong manok. Century tuna. Yun mga ulam nila, guys. Kasi di sila kakain pag walang ulam. Pag kanin lang yan. Dog food, hindi na rin sila kakain ng dog food. Ayaw nila ng dog food, guys. Eh, tanggalin natin yung tatanggalin ito, guys, kasi baka matinik sila, guys. Kailangan pagkain ng aso walang tinik kasi matalim, matulis yung matalim yung tinik sa manok, guys. Yan. Kahit nga lechong manok, tinatanggal namin ang buto. Kailangan laman lang yung pagkain sa ila, guys. Kasi matalim yung tinik sa manok. Yan, guys. Tinanggal lahat ng tinik.
Oh, dali lang.
Hiwalay. Tapos pwede na itapon siya. Tinik siya, guys. Pag magluto din ng kwan, guys, adobo, kailangan sakto timpla. Pang timpla ng tao. Kasi ganun ang pagkain sa aso namin, guys. Itong tatlong aso. Sa mga askal, ang bahog namin, guys, yung mga meron isda or kuwan, paksiw, ulam, paksiw, guys. Sa Bisaya, yung ulam, isda, yan ang pagkain, guys. Sa mga askal, guys, pero ito siya, kuwan, manok sila, guys, litson. Inihaw nga, kuwan, sila, kumakain sila ng isda. At saka
Upo. Dang. Upo dang, upo, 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 upo.
Gusto nila magprito, guys.
Kain. Na, kain.
Yan, guys.
Ah, upo siya. Upo dang, oh. Ikaw upo pod.
Yan sila, guys.
Di magalit.
Yan na sila, guys. Lagay ko na sa ila yung pagkain, guys.
Sige na, kain na, kain.
Kaya lang yung isa, medyo mayaw.
Kain dang, kain. Sige na.
Ano,
Manok na ulam mo eh. Sa amin bulad.
mayaw siya. Wala pang gana kumakain, guys.
Sige na.
Kailangan pa muna diskarte muna makakain siya, guys.
Kaswerte ni Vinci. Kain ng manok. Adobong manok, ulam ni Vinci.
Hindi siya Kain ngayon. Mamaya ko na sila siya pakain.
Yun ang kain lang.
Ay, takpan ko na lang ito pagkain niya.
Kain na, kain. Oh, Benji oh.
Yan, mamaya pakain ko siya.
Idang. Galit pa si Benji.
Yung isa si Frida, kumakain naman siya. Si Vinci ang hindi. Ayan. Dito na naman ako sa isa guys, yan yan. Yan, kuha siya guys, kanang
Kain, kain.
Labrador. Labrador siya guys, yan, kumakain siya guys na kailangan din may ulam ito siya guys. Hindi siya makakain ng puro kanin lang. Hindi. Kailangan lechon po.
Adobong manok.
Lechong manok at saka adobo. Adobong manok.
Sakit. Look, unsa man na imong ulo?
Mga inihaw or piritong isda.
Ay, sugat.
Yan. Gustong gusto niya.
Unsa man na?
Yan mga guys.
Oh, no. Sa na siya na kuan.
Yun. Tingnan mo.
Sabon ni.
Maraming salamat guys sa panonood.
Ay, sa ganin na sabon.
For watching guys sa mga videos ko at suporta niyo guys. Bye, bye, bye.